Raw. Uyog-uyog. Akong mura na sige, magawas na. Tuo ka buok. Aw. Sinugang. Bisag mahutot lang ko magawas.
Kwento ng tatay ko, sa payat niya na to, nahirapan na raw siya. Kanina, sabi niya sa akin, parang hindi na raw siya magtagal. Siyempre, malungkot ako.
Sa liwanga gano'n.
Pumayat na siya ng husto, di ba?
Pero, di man tingin ang niwang makagawas ko. Kay, makalakaw-lakaw man. Wala yung unod ni kay nagsige malang higda. Kung manaog ka, di nagsaka.
Sobrang payat na ng tatay ko. Kita niyo naman, oh. Lahat na ginawa ko naman, eh. Sabi niya, baka hindi na raw siya magtagal.
Ilang higda, ka maghapon na lang. Hantod magabi eh. Na di katuog. O karon katuog man ko. Udto wa man.
Mga kapaksiw, gusto ko pang makasama ang tatay ko. Siya ay 96 years old. Sabi niya sa akin, hirap na raw siya. Kakain siya ng kanin. Hindi niya kayang ilunok. May bumabara sa lalamunan.
No. Tangtang na uban o. Ang kana na. Ade.
Isa pa, inom tayo doon.
Kanang nasa kuan lang. Plastic. Mao ni siya.
Ayan.
Oo. Napukot og mayo. Ang may lain ako. Paghinan, tiyan ra man kini. Kay mo may katol kayo.
Sobrang payat na ang tatay ko. Oh, payat. Ewan ko. Ayaw niya naman kasi magpa-check, ano,
Puno na kuha. Abo ko kung payat bilin ako yun.
magpa-confine. <laughs> Ayaw niya magpa-confine. Gusto niya dito lang sa bahay. Gusto niya kasi alagaan siya. Pag nasa ospital kasi siya, alagaan siya. Gamot ng kalaban niya. Oh, ganito na siya. Oh, 96 years old.
Nila sulado na ni.
Ay, mga kapaksiw, pray lang po.
Sa kanina lang.